Napansin ko, madumi na pala yung aking aquarium. Kaya ngayong araw na to, ating lilinisin. Sobrang dami na pala ng ating lumot. Parang nagrereklamo ng aking isda. Tingnan nyo sa video. Ating lilinisin ngayon. Tara, let's go! Inuna ko muna dito yung aking aquarium. Sinamahan ako dito ng aking anak para daw tulungan. Parang hindi naman ako tinutulungan. Yan guys, nilinis ko na. Kitang kita nyo. Kaso hindi matatanggal yung nasa taas na yan kasi stain na yan. Sa tingin nyo mga boss, ayos ba yung sa aking setup? Kaso medyo madilim ang aking video. Pagtiyagaan mo na lang mga boss. Kayo ba mga boss, may mga isda din pa kayong alaga? Comment lang kayo kung may alaga kayong isda. Nilagyan ko na rin ng tubig. Sa paglalagay ng tubig, dapat yung nakaimbak na tubig ang gagamitin nyo, hindi yung sa gripo. Kaya ngayon lalagyan natin ng asin para ating prituhin.
What?
Joke lang yung mga boss. Ating lalagyan yung aquarium ng asin para matanggal ang mikrobyo. Kitang kita nyo guys, nilagyan ko ng asin. Lasa ko'y tanggal ang mikrobyo. Yan guys, nilagyan na natin yung mga isda natin. Kitang kita nyo, napakaganda ng ating aquarium. Masayang masaya na naman ang aking mga isda. Kitang kita nyo naman, kaliliksi. Ay, ay, oo. Oh, liliksi ng isda nga rin. Thank you for watching.